So, ayun nga, ngayong araw ay pupunta kami ng munisipyo sa bayan para lakarin ang birth certificate ni Baby Zahara. So, ayan, dahil bukas ay one month na siya, kailangan natin lakarin. Dahil kapag lumagpas na ng one month ay meron na tayong penalty. So, syempre, iwas gastos ng malaki, kaya lalakarin natin. So, ayan, sumakay na, sumakay na kami ng tricycle pupunta sa munisipyo. So, ayan. Ayan, yan ang Wawa. Ayan. So, yan, malapit na kami. So, ayan, nasa munisipyo na kami. At waiting na lang kami dyan. Yan, may mga pinipilapan na ako na ipapasa. So, yan. Ayan, lumabas kami para magpa-xerox ng aking I D, ng aming I D. Dahil isa yun sa requirement. So, yan. Tulog na tulog ang aming anak niyan. <laughs> Dahil kalong siya. So, yan. Pumili na nga pala ako dyan. So, ang mga requirement pala ay na para makapag-register ay cedula, yung form na galing sa hospital, affidavit, then I D na Xerox yung mag-asawa, then after nyan, ipapanotary nyo pa yan sa labas. So, nagtanong-tanong ako dyan para syempre walang alam. First timer, so need natin magtanong-tanong. Sabi nga, wag mahihiyang magtanong, di ba? Kung may right na nga nito. <laughs> Charot. So, ayan. Panotary kayo three hundred. So, may babayaran pa kayong two hundred dyan para sa pag-register. So, ayan. Yan. Tagal din yan sa mga nakapila. So, ayan. Dahil first timer na. So, ayan. Kumain na kami dahil di na kami makapag-video, guys. Dahil napaka-busy. Sa sobrang gutom namin, ayan, napakain tuloy kami. <laughs> So, yan. Nakakapagod. Yan, nag-jeep na lang kami dyan kasi para mabilis-bilis yung biyahe. Dahil kapag sa tricycle, naku, mag-aantay ka pa ng isang libong taon, charot. Siyempre, ilang minuto lang. So, ayan. Medyo malayo-layo ang Wawa. Ayan, guys. So, sa Wawa, maraming naapektadong tao ng Bagyong Enteng. So, yan, dyan sa part niya, maraming gumuho, nag-landslide, nabahaan. Yung iba nga, may, man, may, man, may nawala pang bata. Tapos, ayun, ilang araw na bago natagpuan, namatay, patay na siya. Dahil nalunod siya sa ilog. So, ayun nga, kaya tayo, lagi tayo mag-pray at mag-ingat. Yan.
So, after pa niyan, yung pin-, kukuha pa kami ng, kukunin pa namin yung birth sa S F eighteen, babalik kami para i-claim, then babalik pa ako sa kung saan ako nanganak. Kukun-, ibibigay dun yung Xerox copy ng pinaregister na birth certificate para meron sila. So, ayan. Pag first timer tayo, tanong-tanong na talaga tayo, no? So, yan. Malapit na kami sa Wawa. Ayan, guys. Ayan, papasok na tayo ng Wawa. Ayan, o. Diba, ang labo. So, pagbaba namin na to ay, yun, bababa na kami. Walking distance na lang ang bahay namin. Ayan. So, ayan guys, thank you for watching.